Hello mga lalabs! Nandito na naman ako sa kusina. Ngayong araw na to, nagluto ako ng uulamin ko for lunch. Ito ay isang seafood sinigang sa kamatis. Pero hindi ko siya iginisa guys, yung ano niya, yung mga sibuyas niya, luya niya. Bali, nagpakulo lang ako. Pinakuluan ko ng tubig. Kasi ako talaga, yung taong hindi mahilig maglagay ng mantika. As long na alam ko naman na kaya kong lutuin na walang mantika, na kaya ko ring lutuin na may lasa. Ganun po yung ginagawa ko. Kaya heto, naghiwa ako ng kamatis, naghiwa ako ng sibuyas, naghiwa ako ng luya, nilagyan ko din ng konting black pepper, nilagyan ko na rin yan ng asin para yung lasa mapunta doon sa sabaw, mga lalabs. Kaya ganito ako magluto. Tapos habang nag-a-arrange ako ng room nila madam at sir, ito, pinakuluan ko to, iniwan ko dito. Ito na ngayon, naluto na siya. So, kailangan natin ilagay yung seafood natin. Meron din ako ditong isang sili para pampabango. Yan. Kumukulo, kulo, kulo, kulo. Yan, ilagay na natin yung medyo frozen pa po yung pusit. Pusit. Yan. Yan yung pusit. Lagay natin yung pusit ng mamis, mga kuyas, mga lalabs. Yan. Yan. Hindi ko siya nilagyan ng sabaw na marami para yung lasa is masarap. Yan. Yan na yung hipon. Nagluto na rin ako ng kanin para hanggang bukas ko na yan. Lunch ko today, lunch ko bukas, para hindi luto ng luto. Para naman, iba rin yung lulutuin kong kakainin nila madam. Magluluto ako ng soups para sa kanila. At mag-grill ako ng isda for them. Ayan. Yan lang natin siya dyan. Tayin natin. Ayan. Kasi ang pusit guys at saka shrimp is hindi mo yan pwedeng lutuin ng matagal, lalo yung pusit. Kasi magiging makunat siya. Ayan. Takpan muna natin. Hiramin natin yung takip ng rice. Ayan. Natin dyan. Luto na yung rice natin. Ayan natin siyang kumulo.
Bantayan natin para hindi siya ma-overcook. And unti-unti nang nag-o-orange yung ano natin, yung shrimp natin. Ayun. Magluto tayo ng pusit. Huwag natin ano, hayaan natin, huwag natin hayaang lutuin ng matagal. Kasi magiging makunat siya. Ayan. Orange na yung shrimp natin. Kailangan na natin siyang haluin para sa kabilang side naman maluto. Yan guys. Yan. After 3 minutes maluluto na yan. Pag maluto na yan, lagay na natin yung nag-iisang sili natin para mabango. Mayroon siyang aroma. Ganito ako guys magluto ng healthy food. So, most of the time, ang magiging content ko is cooking. Kasi ang passion ko talaga is cooking. Yun ang ano ko. Yun ang passion ko talaga, magluto-luto. Ayan. Luto na guys. Luto na. Oh. Luto na guys, yung ulam natin for lunch. Ayan. Lagyan na natin yung sili. Ayan, hayaan natin ng 2 seconds para yung amoy niya mapunta sa ano, sa sabaw. Lagyan natin.
Ayan guys. Pag naamoy na yung sili, ibig sabihin okay na siya. Ayan. Naluto ko na, pinatay ko na rin yung gas. Ayan, luto na. Ito na yung healthy sinigang ng inyong ate Lola Kunyang. Ayan. Pag gusto nyo ng ano, walang mantika, masarap din. Pero lahat kasi karamihan ginigisa nila. Pero ako talaga, hindi ko ginigisa. So, maraming maraming salamat po sa manunood ng aking video. Salamat po sa inyong suporta sa akin. Sana po hindi po kayo magsawang suportahan ang aking mga upload videos. Bye-bye po. God bless po. Mag-iingat po tayong lahat.